Magandang araw mga kabarangay. Gusto ko lang pong i-share sa video na ito yung activity namin dito sa Confederated Lupon sa lalawigan ng Laguna. Alam niyo po, bilang uh, Pangulo ng Confederated Lupon dito po sa aming lalawigan, akin pong uh, laging iniisip kung papaano mapapalakas ang hanay ng mga lupon tagapamayapa dito sa aming lalawigan. Kaya po dito sa video ito, inyong mapapansin na kami po ay uh, dumulog sa isang uh, tanggapan ng aming kongresista dito po sa ikalawang distrito ng lalawigan ng Laguna upang kami po ay uh, humingi ng tulong para mapalakas pa, para madagdagan pa ang kaalaman ng ating mga lupon tagapamayapa dito po sa aming lugar. Alam niyo po, ang ganitong activity ay uh, magandang gawin ng bawat lalawigan dahil hindi lang po ito para makatulong sa kasalukuyan sa ating mga lupon tagapamayapa, kundi ang mga ganitong activity po ay magagamit natin sa panahon na tayo po ay uh, i-assess sa L T I A o Lupon Tagapamayapa Incentive Award. Ang amin pong pakay dito, isa sa mga pakay namin dito, ay humingi po kami ng non-financial support sa amin pong kongresista. Ano po yung halimbawa ng non-financial support? Okay. Si Congresswoman Ruth Mariano Hernandez po, ang kanyang mga abogado ay nagbibigay ng mga libreng lecture, seminar about katarungang pambarangay. At last year, hindi nyo na itatanong, inavail ko po yung kanyang um, kagandahang loob na yon. At naging kapaki-pakinabang po sa mga dumalo sa lectures ng mga abogado about katarungang pambarangay law, ang mga natutunan nila during the lecture. Kaya po ngayon na ako na ang Pangulo ng Confederated Lupon dito sa lalawigan ng Laguna, gusto ko rin pong i-share sa mga Pangulo ng uh, federasyon, sa mga lungsod at mga munisipalidad ang akin pong experience. Kumbaga, kami po dito ay uh, nagpapalitan uh, ng mga best practices para po uh, matuto ang ating mga lupon at para po maging effective sa atin pong practice ng katarungang pambarangay law. Hindi lang po yon.
Even financial support. Maaari din po kayong humingi sa inyong mga kongresista, sa inyo pong mga governors, at sa atin pong mga government official sa national level. Ito po ay makakatulong para ma-improve yung ating mga facilities sa atin pong mediation center. Makakatulong din po ito kung may project kayo na let's say magpapagawa kayo ng flyers at kung ano-ano pang mga projects na inyo pong maaaring maging activity, gawain sa inyo pong bawat barangay. Kaya mga kabarangay, ulitin ko po, gusto ko lang i-share itong mga best practices, ito pong aming mga activities na ginagawa dito sa lalawigan ng Laguna upang sa gayon, baka ito po ay inyong kapulutan ng aral at nang sa gayon ay mai-apply nyo din po sa inyong bawat barangay. Maraming salamat po. Ito muli si Jeffrey at patuloy na magpapasalamat sa inyo sa inyo pong pagtangkilik dito sa Katarungang Pambarangay Channel. Salamat po.